Tawagin na uli natin, Manong Ted, si uh, Doc G P Perez.
Mm.
Sir, good morning.
Good morning. Can you hear me?
Yes.
Yes, malinaw na po, sir. Good morning.
Yes.
Thank you for joining us, sir.
Magandang umaga.
Opo, simulan ko na kasi kanina nga napapag-usapan namin ni Manong Ted yung lumabas dun sa mga statistics na out of three thousand pala ng mga nabuntis na young women, twenty-two lang yung kaedad nila na partner. Eh, ito ba ang tamang panahon para suspindihin pa yung comprehensive sexuality education? Kagaya nga po ng sinasuggest ni uh, Senator Win Gatchalian, eh temporary suspension daw muna habang pinag-aaralan pa yung laman.
Yes, alam mo, nakababahala yan na ah, hindi pa nga fully implemented ang Comprehensive Sexuality Education dahil sa tatlong rehiyon pa lamang ini-implement yan, Region one, ah, Region seven at Davao Region. So nakikita namin na nung ako'y nasa Commission on Population and Development pa, na pagkatapos ng COVID, ah, kung saan bumaba ang teen preg, tumataas na naman after COVID. And ang nakababahala, ang, ah, ang ten to fourteen years old ay patuloy ang pagbulusok pataas, no? Ah, tumaas na ng fifty percent, two thousand two hundred dati noong twenty eighteen, ngayon three thousand three hundred forty-three na, a fifty percent increase. At, ah, ah, D J at, ah, Ted, alam mo, ngayong twenty twenty, nung twenty twenty-three, nakalalabas lamang ng report, meron pong walong taon na nanganak.
Hmm?
Ah, at ang kapartner ay twenty years old.
What?
Oh, wow.
Teka lang ha, nagulat ako doon. Ah, sir, si Maricel po ito. Eight years old. Pakiulit nga po, kailan po ito nangyari? Number one. And number two, paano naging posible yun? Eh di ba yung mga eight years old, wala pa yung ano eh, menstrual cycle eh.
Cycle.
So, how?
Well, uh, yeah. Apparently maagang nag-mens itong babaeng to, itong batang ito, no? Ah, kasi pababa ng pababa ang age of menarche o kung kailan nagsisimula ang menstruation. Ngayon ang average ten to eleven. So maari talaga may nine years old or eight years old na nagsimula ng, ah, magkaroon ng menstruation.
Oo, pero ang sinasabi po ninyo, itong eight years old na ito, ang kapartner ay twenty years old. So paano nangyayari ito? Kasi hindi lang ito nag-iisang kaso. Sabi nga po dun sa pag-aaral, di ba, na nabanggit natin kanina, majority, puro mas matatanda.
Yes, alam mo, ah, may, ah, batas na pinasa na noong twenty twenty-two na binago ang statutory rape at tinaas ang statutory rape to six, below sixteen. Dati twelve years old ang, and below ang, uh, below twelve ang statutory rape.
Mm.
May, uh, isang ba- bagay doon na sinasabi kung ang partner ay three years ang gap, less than three years ang gap sa babae, pwedeng i-absuelto ito.
Mhm.
So yung twenty-two na kaedad, pwedeng absuelto yon. Pero yung ninety-nine point eight percent ng na iba, either hindi na-report or meron lamang mga one thousand seven hundred na na-report. Yung one thousand seven hundred na yon na mga tatay ay between seventeen and twenty-two years old.
Mm, so ano po yung nakikita natin na dahilan bakit ganito katalamak yung age gap pagdating doon sa mga menor de edad na nabubuntis?
Yeah, uh, sorry, hindi, eh, hindi malinaw ang...
Opo. O, ulitin ko lamang po, ah, sir, ano po yung nakikita natin na dahilan kung bakit ganito po kalaki yung numero nung mga nakakapartner ng mga menor de edad na nabubuntis, eh sobrang laki ng age gap kumpara sa kanila?
Yes, alam mo, kung ganun kalaki ang age gap, malinaw na lahat ng kaso, halos lahat ng nanganak ng eight to fourteen years old ay statutory rape. Idadagdag mo pa ron ang walong libo na fifteen to under sixteen mahigit na nanganak din noong twenty twenty-three. Lahat sila statutory rape din. Kaya kung titingnan mo yung bilang ng statutory rape ay eleven thousand four hundred seventy-nine ito. Ibig sabihin, ganun karami ang kabataang, ah, nagkaroon ng pagbubuntis. Pero ang malinaw, ang pagbubuntis nila ay dahil sa paulit-ulit na pag-rape, dahil hindi ka mabubuntis sa isang instance lamang ng pagtatalik.
Hmm.
So may, ah, bagay ito na paulit-ulit ito, ito ay malamang sa isang mas nakatatanda na lalaki na of course may power, may economic power, ah, na kayang, ah, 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 ano to, um, pagsamantalahan, abusuhin ang mga kabataan.
Oo.
At ang kabataan, kung walang, ah, maayos na pag-aaral tungkol sa sexualidad, ay maaring more vulnerable sa ganitong abuso.
Mm. Mm.
So maganda siguro, sir, ano, matanong na natin si sa, sa Sir G P.
Mhm.
So ano ang ang koneksyon nitong comprehensive uh, sexuality education na, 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 na itinuturo dapat sa mga bata, relevant dito po sa findings na ito na inyong binabanggit po? Ano ang anong kaugnayan nito? Paano ang paano maiiwasan ang pangyayaring ito sa tulong po ng isang comprehensive sexuality education?
Alam mo, hindi nag-iisa ang, ang, ang strategy natin para magsugpo ang teen pregnancy ay lima ang, ang salik o ang, ah, pillar, no? Number one na pillar ang comprehensive sexuality education. Number two po, yung pagbigay ng reproductive health services sa lahat ng kabataang nangangailangan. Pangatlo, itong, ah, pag-implement ng measures to stop um, uh, abuse and coercion ng children, itong R A eleven six four eight on statutory rape. Pang-apat, tulungan ang mga nanay na, na kabataan, na minor de edad, at ikalima, immobilize ang kabataan. So makikita mo, ay yung tatlong pinakamahalaga rito actually ay yung sexuality education na comprehensive, yung, uh, services, at itong pagsugpo ng abuso sa pamamagitan ng batas on statutory rape. So pagka nagtutulong-tulong ang mga to, ma-address natin ang problema ng teen pregnancy and abuse ng, uh, children. At, uh, Ted and D J, alam nyo, two thousand plus cases lamang ang na-report na rape sa mga adult women. So limang beses mas malaki ang risk ng kabataan, uh, according to their birth, yung panganganak nila, uh, kaysa sa mga adult na kababaihan.
Okay, uh, sir, again, uh, ang aking pong kasama dito si Maricel Halili po, ah. Opo.
Ay, sorry.
Opo, si, si D J Chacha po naka-maternity leave. Hindi, joke lang. Hindi, joke lang po.
<laughs> Again?
Hindi, jo- joke lang po.
<laughs>
Uh, uh, sir, sir, Sir G P, okay, go, go
Okay.
Mm.
ahead muna, uh, Maricel, bago ang aking katanungan. Go ahead.
Hindi, sir, kasi nag-wonder ako. So, kung, kung ganun, paanong mangyayari dito now na pinagtatalunan itong comprehensive sexuality education at mukhang nawalan pa ng suporta mula doon sa ilang mga senador dahil nag-back out mula doon sa current na bill na i-final ni Senator Risa Hontiveros, although na-amend naman yung ilang bahagi.
Mm. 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 Mm.
Yes, alam mo yung mga senador na bumawi ng kanilang boto ay bumawi dahil sa misinformation na kinalat ng isang grupo na wala, yung binabanggit nila, wala naman sa comprehensive sexuality education.
Mm.
At ang sinasabi nilang may magnanakaw na pumapasok sa bahay, ang katotohanan po, ang magnanakaw na nagko-cause nitong nakikita natin, karamihan sa kanila ay nasa loob ng bahay o maaring kapitbahay, maaring nakakapasok sa bahay.
Mm.
Ah, so, at ang kabataan natin ay hindi handa kung wala silang ganitong suporta ng comprehensive sexuality education, hindi sila handang, ah, lumaban sa ganitong mga pagsasamantala.
Oo.
And, uh, yun ang sanang ma-offer ng comprehensive sexuality education. Tapos kung matakot sila sa statutory rape, lalong hindi na mangyayari ito.
Opo, opo. So dito, ano, Maricel, uh, Sir G P, uh, ito hong uh, nga, sa, sa kasalukuyan, ano ho, na actually nga po ay twenty eighteen pa na DepEd Order number thirty-one, kinaklaro po naman ang definisyon, adolescence, ito po yung edad, hindi po ba, ano, na ten to nineteen, at yung papaano yung pagtuturo ng comprehensive sexuality education sa bawat baitang.
Tama po ba ito yung ating pagkakaintindi na hindi naman sinasabihan yung, uh, di ba kasi kung K to twelve, kinder hanggang grade twelve, sa bawat baitang, meron po lamang appropriate na ituturo yung pong paaralan doon sa bata sa usapin po ng sex education. Can you clarify, sir, para ho mas maganda lang pong ating diskusyon dito at tama yung impormasyon. Hindi ho na, mabura natin yung mismo sinasabi po ng iba, pati nga isang senador na napakinggan ko, natuturuan daw po ng sexual pleasure yung bata at the age uh, ng grade two pa lang.
Hmm.
Ano? Meron ako <laughs> narinig na may binabasa siyang provision under the UNESCO na international na wala ho naman dito basically.
International, yeah.
Go, go ahead po, uh, Sir G P.
Yes, alam mo, Ted and uh, Maricel, ang uh, DepEd nagpaliwanag na na ang sexuality na part ng comprehensive sexuality education ay para lamang sa mga adolescent na actually nine to ten years old and up. Uh, ang mga binabanggit nila na masturbation at iba pa na nangyayari sa ibang bansa siguro, nangyayari sa ibang sitwasyon, sa ibang lugar, pero definitely hindi sa Pilipinas, ay hindi tinuturo dito sa Pilipinas, lalo na sa below ten years old, no? So actually, ang sexuality education for adolescents na nababagay sa kanilang pag-unlad, yung puberty nila, doon sumasabay yon, nangyayari yung pagbabago sa katawan, pinapaliwanag ng comprehensive sexuality education ito sa kanila, yung pagsimula ng kanilang uh, pagmens at yung sa kalalakihan, yung pagkakaroon ng pagbabago sa katawan.
Mm-hmm.
And uh, as they grow old, older, sa eleven, twelve, thirteen, ay tinuturo na ang mga bagay tungkol sa mga relationships at uh, how to say no to to uh, to mga bagay na ayaw mong gawin sa iyo.
Mm-hmm. Opo. So, opo, opo.
So uh, contrary sa sinasabi lang uh, magne-negotiate ka for sex, hindi po.
So, uh,
Ang uh, tinuturo ay para hindi magkaroon ng ganong pagtatalik.
oo. So, kundi, kumbaga po, uh, Sir G P, no, hango din dito sa DepEd na ito kung, kung babasahin lang po nila <laughs> ng, ng buo, di ba? Klaro ho din dito na yung bata sa appropriate age, na ano ho kayang appropriate age yun, Sir G P, na ituturuan yung bata sa sinasabi nga na good touch at saka yung bad touch. And then, yung pong provision nga ng batas na maari ng ang ginagawa sa iyo ay pagsasamantala o panggagahasa.
Yes.
Di ho ba?
Yes.
Can you elaborate po, Sir G P, please? Mm.
Yes, actually yung good touch and bad touch, tinuturo yan sa kindergarten pa lang.
Hmm.
At uh, sa kindergarten pataas, uh, tinuturuan sila na anong parte ng katawan o sila mismo nagsasa anong parte ng katawan ang papayag siyang magalaw at ano yung parteng hindi dapat magalaw. At saka tinuturo rin sa kanila na kapag may ganong pangyayari na may gumagalaw sa kanila nang hindi nila gusto, ay meron silang mapapagkatiwalaan na mapupuntahan, magulang o kamag-anak, uh, maaring guro na magsasabi sa uh, na mapagsasabihan nila at makakatulong sa kanila.
Mm. Mm.
As they grow older, yung nga yung pagka, pagkakaroon ng puberty, ay iba naman ang tinuturo.
Mm.
Yung, yung uh, tinuturo rin sa kinder pala yung parts of the body, for example.
Mm, mm.
Mm.
Uh, normal po yan na tinuturo.
Opo, opo. Mm.
Uh, and uh, kung po pwede, gagamitin yung, yung tamang term, hindi ho flowers and uh, ano, birds and the bees.
Birds. Mm, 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 mm.
<laughs> Yung tamang anatomical na pangalan.
Opo, opo, opo. Opo. Sige po. So sa murang edad, dapat na hong yung bata, eh, malaman niya na kung ano po yung mga hindi dapat ginagawa sa kanya, nino man, ano po, sa kanyang physical po na pangangatawan. Yan po ay napaka-importante ho dito. At yung pong pagkakataon din na ma- maisip ng bata kung kailan siya pwedeng at dapat na magsabi, no? Sa kanya pinagkakatiwalaan, either magulang, kamag-anak, o kaya po sa paaralan. Ano po, Sir G P, no? Para malinaw.
Yeah, may isang example actually na balita, nakita ko sa balita, isang teacher na pansin na yung uh, isang an, isang isang student niya, fourteen years old, ay iba yung pagkilos. Uh, tapos pinaimbestigahan niya nung teacher, no? Uh, at uh, nalaman na meron siyang sixty-year-old na stepfather na mula pa nung eleven years old hanggang fourteen, siya ay inaabuso.
Mm-mm.
Hmm.
So, uh, ito ay uh, hindi nabuntis, pero dahil sa patuloy na pag-aabuso at mabuti nakita ng teacher, ay uh, nalaman ng teacher, ay napigilan to. So may role talaga ang mga guro, ang mga eskwelahan natin para sa pagsugpo, sa pag, uh, pagpipigil ng pag-aabuso. Ang sabi sa eleven four six eight, yung statutory rape law, dapat ang DepEd, ang mga eskwelahan ay may sistema para ma-detect ito.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Pero ang balita ko, wala pa silang ginagawang ganitong uh, measure para ma-detect ang uh, statutory rape.
Opo. Mm.
Alam mo, Ted and uh, Maricel, nagsimula lamang ang uh, implementation ng statutory rape uh, noong April twenty twenty-two.
Mm.
At uh, syempre, ang evidence ng statutory rape ay nakita lamang mula twenty twenty-three pataas.
Mm.
At
Mm.
Mm.
nakakalungkot na nakita natin na may eleven thousand four hundred seventy-nine na most possible, very probable cases ng statutory rape.
Grabe, no?
Napakarami. Apo, it, is- isa pa, no, Maricel, na mga ano ho, no, na mga uh, sa akin lang po ay para bagang kalituhan sa impormasyon na Sir G P.
Mm.
Sinasabi po ng ilang maging mambabatas, no, na ano ba ang legal basis ng DepEd para magkaroon ng department order na ito na noong pang twenty eighteen, ano, na, na-implement dito sa provision ng Republic Act one zero three five four o yung pong uh, Reproductive Health Law. Dahil sinasabi daw po dito sa, sa Section fourteen, nakasaad naman dito yung sinasabi po na, ah, na dapat po na age and development appropriate reproductive health education. Can you clarify po, sir, para ho mas maliwanag ito?
Yes.
Kasi itong kanilang pinapangatwiran, kinakatwiran eh, hindi, dapat sinusunod nyo yung R A one zero three five four. Hindi kayo gagawa ng sarili ninyo. Go ahead, sir.
Yes, ang nasa ten three five four or R H Law ay, uh, Adolescent Sexual and Reproductive Health Education. So malinaw yung sexuality education ay dapat sa adolescent. Ah, pero ang DepEd sinasabi rin kahit wala yung sinasabi ng R H Law, ah, dapat, ah, ituro nila yung, yung, ah, parts of the body, itong good touch, bad touch, na kadugtong ng adolescent sexuality and, uh, reproductive health education. So dinugtong lang ng DepEd yung tinuturo naman nila talaga dito sa comprehensive sexuality education. Pero malinaw at nag-agree ang DepEd na ang sexuality ay hindi ituturo sa mga kabataan na below, uh, nine or ten. Pero nakababahala ngayon, Ted, na even eight years old ay napagsasamantalahan.
Mm-mm.
So dapat, uh, maging maagap ang mga guro natin sa mga eskwelahan, uh, sa pag-detect ng mga ganitong possible cases.
Mm. Sir G P, um, pakiklaro nga rin kasi isa dun sa mga misconception, baka mamaya mawala na kasi ng say yung mga magulang pagdating doon sa mga bata kapag ka naaprubahan yung sex education sa mga eskwelahan.
Yes.
So pakilinaw nga po itong mga misconception na ganito and gaano ba talaga kalaki dapat yung role ng parents sa pagdating sa pagpapaliwanag ng mga sa mga anak nila yung tungkol dito sa sex education.
Yes, alam mo, uh, Maricel, matagal na naming tinitingnan sa survey na yung, uh, role ng mga magulang. Ang, uh, malungkot lang na uh, Maricel, ang sinasabi ng mga kabataan, only ten to twelve percent ng kanilang magulang ay handang makipag-usap tungkol sa, uh, sexuality, tungkol sa mga bagay about relationships.
Hindi handa ang mga karamihan ng magulang. Kaya nasa batas na rin na magkakaroon ng coordination, ng pag-uugnay ng comprehensive sexuality education sa mga magulang through the P T As, uh, Parent Teacher Association, at pagtatayo ng konseho na may kasamang mga iba't ibang grupo para pag-aralan ang, uh, ang nilalaman ng comprehensive sexuality education ay going forward.
Mm.
So uh, hindi po inaalis ang constitutional na karapatan ng magulang sa ng primary role na sinasabi ng Constitution ng mga magulang. Pero kung ganitong may emergency na, no, dineclare na tong emergency noong twenty eighteen pa at patuloy na tumataas ang pregnancy among uh, minors.
Hmm.
Tapos meron tayong statutory rape law ngayon na nakita natin malaki ang violation noong twenty twenty-three, maraming hindi nahahabol.
Mm.
So kapag emergency situation, may karapatan naman ang ang gobyerno, ang, ang uh, for example, ang agencies nito na gumawa ng hakbang para mapigilan ang emergency, at isa na ang comprehensive sexuality education, ang services, at ang pag-implement nitong batas on statutory rape.
Mm. Oo. Mm. Ayun.
Eh
Yan ang sina- yung sinasabi ni Sir G P, uh,
Uh, iba pa.
Mm.
Sel, kung obserbahan mo sa hearing ng Kongreso, whether in the Senate or in the House, naunawaan mo yung taga-DepEd eh.
Mhm. Mm.
Ayaw nilang sabihin ng diretsahan na may poder naman ng DepEd bilang isang kagawaran, oo, ng edukasyon dito sa gantong uri ng mga regulasyon, no?
Mm.
Kasi tinatanong, anong basis nyo?
Mhm.
Di ba? Eh, yung mga taga-DepEd, dahil Kongreso yan, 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 dyan sila humihingi ng budget, malamang ayaw sumagot ng diretsahan din na may poder naman sila.
Yeah.
Not to offend our legislators, di po ba, Sir G P?
Hmm.
Kaya ang nangyayari ngayon, parang kine-question, wala silang basis na mag-issue nitong DepEd order na ito. So, uh, what's your point dito po sa, sa usapin na ito, yung legal basis nga po ng DepEd, uh, Sir G P?
Mhm.
Yes, alam mo, maliban sa R P R H law, uh, yung Section fourteen na binanggit nyo, uh, nagkaroon ng declaration nga ng National and Social Emergency ang uh, gobyerno noong twenty eighteen. Da- dulot nito, naglabas din ng uh, Department ng Executive Order si uh, President Duterte noong twenty seventeen pa actually, na sinasabi tra- ang gawin dapat ng DepEd ay mag-implement ng comprehensive sexuality education sa curriculum.
Mm. Yeah.
Uh, itong naging dahilan kaya nilabas ni Secretary Briones noong
Oo.
Mm.
twenty nineteen yung uh, E O, uh, Department Order thirty-one. Pero mabagal ang pag-implement nito,
Opo.
Yun na nga, mm.
Maricel at Ted, Kaya nung COVID lang ito na-implement.
Mm,
So mahirap yung implementation nito dahil panahon ng COVID.
Opo. Opo, opo.
Uh, kung kaya nakita natin patuloy ang pagtaas ng, ng pregnancy, abuso sa mga kabataan na below sixteen.
Opo. At ito lang, Sir, ano ha?
Ayun na nga eh. Mm.
Opo. Uh, Sir G P, klaruhin lang din po natin na pag pinag-uusapan natin ang rape, hindi lang po ito doon sa adult male sa minor na babae. Opo. Ito pong comprehensive sexuality education na ito, kasama rin po yung boys, no? Yung mga bata, boys, na maaari pagsamantalahan din po ng same gender, Sir G P.
Mm, mm, mm.
Yes, alam mo, um, yung sinasabi ng mga against comprehensive sexuality education, magiging hypersexualized ang kabataan. Uh, at saka ayaw rin nila yung tinuturo na pwede magkaroon ng ibang gender ang mga ang, ang ating mga kabataan. Na palagay ko sa reality nakikita natin na may iba-ibang uh, genders uh, identity na tinutukoy ang kabataan. Pangalawa, ang ebidensya para maging hypersexualized ang kabataan ay completely absent based on statistics. Uh, binanggit mo na nga sa simula ng programa, Ted, na twenty-two lamang ang kaedad na lalaki na naging tatay nitong mga uh, adolescent pregnancies.
Mm. Mm.
Ano?
Mm.
Mas marami yung nakatatanda. So malaking bagay pagdating sa below sixteen na pregnancy and sexuality, ang role ng mga adult na lalaki more than yung mga adult na bata, dahil apparently hindi naman mga kabataan, sorry, uh, na kaedad ng mga menor de edad ang gumagawa nito, kundi yung mas nakatatanda.
Mm. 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 Opo.
Mm. Pero yung sinasabi ni Sir G P na twenty-two na bilang, eto lang yung mga nabuntis.
De. Mm.
Eh yung mga hindi nabuntis, hindi pa kasama dito na mga napagsamantalahan. Hindi po ba? Kasi kumbaga yung mga one-time na sexual intercourse nila, hindi naman basta-basta mabubuntis kasi sabi nga po ninyo, thirty percent lang yung chances nun eh.
Yes. Yes, actually, parang tip of the iceberg itong mga nabuntis eh. Mas marami pang uh, we're pretty sure na hindi nabuntis, na kahit na maaring namolestya na, pero hindi nila kayang i-report, wala
Mm-mm.
Mm.
silang napagkakatiwalaan, wala silang um, ma, ma, malapitan, no?
Mm. Mm.
Uh, kasi maaring kasama sa bahay, maaring kakilala nila, na, natatakot sila magsabi.
Mm.
So itong uh, pagbug nagiging buntis ay tip of the iceberg. Kung uh, you need three or four uh, instances of rape to have a, have a pregnancy, ay mas marami pang instances na maaring minsan o dalawang beses ginalaw na hindi nare-report.
Mm. Opo.
So napakalaking uh, issue nito para sa uh, protection ng ating kabat ng mga children o para ma mapag uh, protektahan natin ang all children dito sa bansa.
Opo. Opo. Sige po. O, sige po. So Sir G P, anong danger nito? Ngayon po na mukhang, uh, mukhang doon dito pupunta eh, no? Itong usapin po ng suspension ng DepEd order na ito at ay, uh, ang sinasabi daw po eh, doon na lang po mag, uh, mag-focus sa provision nitong R A one zero three five four at limitasyon dito po sa comprehensive sex education na ito. Ano po ang danger nito, Sir G P?
Alam mo, Ted and Maricel, ang R A ten three five four ay nakatutok tungkol sa uh, women, no, in general. Walang partikular na pagtutok sa sitwasyon ng adolescent children and yung kanilang reproductive health uh, uh, issues. Kaya kinailangan itong batas na ito para i-address ang uh, ang mga nakikitang problema sa adolescents.
Mm-hmm.
Uh, may uh, pagkukulang ang uh, batas dahil uh, uh, inalis pa yung isang section ng batas ng Supreme Court nung kanilang sinabi na okay ang R H law pero hindi pwede magkaroon ng services ang adolescents kung walang permiso ng magulang. Uh, pero nakikita natin dito sa adolescents tumataas at kailangan nila ng serbisyo para uh, maiwasan ang pagbubuntis at mai-report ang mga nangyayari sa kanila. So um, mas nababagay talaga na ma-improve, mapalakas ang adolescent uh, reproductive health uh, matters through itong adolescent prevention of adolescent pregnancy. Uh, dahil iba na yung sitwasyon ngayon kaysa noong twenty twelve nung pinasa yung R H law.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mas nakikita nating malaking uh, problema ang adolescent uh, uh, reproductive health.
Okay, sige po. So, uh, lalo pa at uh, sa isang study rin, Sel, no, sinasabi na ang karamihan po dito sa mga nag-aaral ngayon sa high school, ang kanila pong source of information lamang ay internet ang karamihan sa kanila.
Mhm. Yeah, mm.
Hindi po doon sa hapagkainan, hindi sa family, not even sa school yung iba, kung hindi po sa internet or friends lang ang hinihingian po.
Yes.
Yes, sir. Opo. Sige. So, uh, Sir G P, uh, sa panghuli na lang po, um, nagkaroon kasi ng malaking ano ito, no, ingay nung sinabi ng presidente, yung uh, I'm appalled, no? Uh, 'di ba?
Mm.
Ang mga words na ginamit niya na siya'y nagulat tungkol sa masturbation na ituturo, et cetera, et cetera. Can you, can you again clarify po bilang parting words po natin dito po sa impormasyon na nanggagaling mismo sa presidente at ngayon nga po mukhang ito ang nagbibigay ng impluwensya rin sa mga mambabatas na nagbago po ang ihip ng hangin at maliban sa pag-atras sa panukala, aba yung sinasabi po, isuspend pa totally ang implementasyon nito.
Ay, alam mo, Ted at Maricel, mukhang ang ginawa nung uh, mga panig na ayaw ng Comprehensive Sexuality Education ay ginulat ang taong bayan ng mga bagay na wala naman sa ating Comprehensive Sexuality Education. At ang pag-assert nito na totoo uh, ay talagang maling-mali. And uh, ang mga kino-quote nila ay galing sa mga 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 documents ng Europa, documents sa UNESCO na hindi naman inadapt sa Pilipinas. So ang ina, ang gusto sana namin ay maliwanagan itong kabilang panig, maging ang presidente, ano, na hindi po totoo lahat ng kinakalat na ito. Kung basahin po niyo yung batas at tingnan din yung Comprehensive Sexuality Education as implemented by DepEd, wala pong ganong bagay na katulad ng sinasabi nila.
Okay. Sige po.
Mhm.
So Doctor Juan Antonio G P Perez, salamat sa inyo pong panahon at kami po inyong kaisa sa pagpapalaganap po ng tamang impormasyon sa napaka-importanteng isyong pambayan na ito. Salamat po, sir.
Magandang umaga, Ted and Maricel.
Thank you,
Salamat.
Maraming salamat.
sir.